Tips para hindi ka dehado kung itatari mo na ang manok mo. Tips number one. Dapat hindi mo tapik-tapikin sa likod ang manok mo kung itatari na ito. Kasi matataranta sila dyan at hindi sila makakapokus sa kalaban. Tips number two. Dapat huwag mong yugyug-yugin ang buntot nila kasi mapupunta ang atensyon nila sa iyo kaysa sa kalaban nila. Kaya dapat huwag mong yugyug-yugin ang buntot nila. Tips number three. Kung ibibitaw mo na ang manok mo, dapat di mo ito ibabato kasi kung ito ay binato mo, hindi sila agad makakapwesto ng maayos. Kunyari, binato mo ito, tas hindi pa sila nakapwesto, pwede sila atakihin ng kanilang kalaban nila. Kaya huwag mo itong gagawin. Lalo pag itatari mo na ang manok mo. Ito lang po. Maraming salamat. Don't forget to subscribe.